Ano yan?
Nag-ano gaya ang dila na mamaga.
Patingin yan.
Ano natin, boy?
Ay, parang nagkaroon ka ng ano sa dila. Masakit yan, nak? At patingin daw natin. Tingin daw. Tingin, tingin. Ano yan? Anong tawag kaya niyan? Ano? Burag na ibutoy-butoy nga puti. Masakit yan, nak?
Masakit gani.
Ha? Anong hilak man ka? Magpray ka kay Jesus na mawala yan. Patingin daw. Yapong gitanaw, oh. Daw. Ayan, picture yan ni Mama. Pinicturan pala ni Mama yan. Patingin daw. May kinain ka ba na iba? Tingin. May kinain ka ba na iba?
Wa man.
Eh, sige ka siguro kaon, ano, oh. Ice candy. Di ka kaon ice candy?
Wala.
Sakit na siya. Sakit siya? Tingin daw, ang gwapo. Yung nagilak ng gwapo ha, oy.
Sama tayo sila love, kung makaon Jimjim.
Anong gusto mong ulam? Dito ka lang. Titingnan natin. I-research natin na. Ay, pagsigilak. Tanda nato ning kuan. Laro lang kayo dito ni Kuya. Dali. Basig problema niya ni nag kung kuan ba siya baog ka ng pare-pareho bitaw man na ano? Basig pare-parehong ano ba? Baso, tungab-tungab.
Nakalugi siya kay Anthony.
Ay! Nak, inom ka ng ano, nak? Inom ka ng ano, yung charcoal, dali. Para mawala yan. Charcoal yan ang katapat yan, anak.
Di, pahiran lang pa. Pahiran lang.
Anong gusto mo, nak? Gusto mong matanggal agad yan? Ha? Opo? Oo. Uminom ka ng charcoal, nak. Tanggal agad yan, nak.
Di pa. Pahiran lang ng charcoal.
Ah, pahiran lang charcoal. O sige, pahiran na lang ng charcoal yan. Di ka na mauinom. Dali, dali. Lagyan natin ng charcoal, nak. Dali. Oh, ay, paghilak. Dali na. Ay, nakainit dira. Di, basig sa kainit lang po na. Dali na. Dali na. Ba, ay, paghihilak.
Ano si video nila?
Dali na diri, hali diri.
Mama.
Awas sa dagang kay diri mi di Jimjim. Dito ka gang, kuha kag ingkuranan dito gang, sulod gang. Dali.
Para kasi video vlog.
Ha?
Para kasi video.
Dali na.
Ano man na?
Ako lang ng videohon kay para na siya souvenir. Butang ko ni sa YouTube. Nakailagay ko to sa YouTube na para makita mo to paglaki mo na umiyak ka ngayong araw. Kasi dahil diyan, ano-anong napansin mo diyan?
Mami.
Kasi, ah? Ano, inom ka ng charcoal?
Butangin na gani love.
Di gani po siya. O para mawala yan.
Lagyan mo na nga ni.
Dali, lagyan na natin. Kuha ako ng...
Paitan gani.
Di man yan pait na.
Paitan gani.
O, pahiran nga lang po. Pahiran lang. Halika dito. Pahiran na natin. Mabutit, mayroon tayong charcoal. Pahiran lang natin. Buti tayo, marami pa tayong charcoal dito. Oh, teka lang, kuha akong kutsara, ha?
Ako na mahal. Sa si video eh.
Malay mo, makapaviral si Jimjim. O, kanina, oh, pahid man lang, oh. Ay, nag-ibutang ra kay dili na makakuha.
Basaon man.
Dapat sa kanang kuan, kay itom na, dili na yan makuha.
Tanaw na.
Di, sa kanang, ano ba?
Di ka na kay mag-inom, inom-inom kay Anthony na ano. Di ba may baunan ka baga?
Usa ka kuan.
Tama ka na ba anak?
Ah, sige lang.
Gamay raman.
Ay la.
Tama na, tama na.
Pas.
Tama lang gani.
Sa sayang pas. Butang na tong honey di.
Di man na siya ayo butang kabuang gani. Kay di man na siya makasustansya pag naa sa charcoal.
Dito be.
Paitan gani lang, ma.
Bayan lang gani. Teka. Magbayo.
Ano
Bili be.
Yan ang remedyo ni Mama.
Nga.
Pahiran raman.
Sige pa. Tingnan mo si mama ha.
Ah, tingnan mo si Mama.
Oh, tingnan mo si mama, dila ko, pahiran ko.
Mas maganda sanang inumin yan eh.
Ganyan lang yan. Dali.
Patingin daw, Mama.
Dali, pahiran natin. Ah. Eh, ano pa kay para dahil butoy-butoy oh. Eh, ano mo na, ano na.
Pwede mo yang lunukin.
Lunukin mo, lunukin mo. Lunukin mo! Dili, dili, tubig, tubig, tubig. Inom og tubig.
Luwa, Jim! Luwa man na, Jim!
Inom og tubig.
Oh. Ay, paghilak na.
Wow.
O, tubig, tubig.
Pinapabidyo niya kasi sa akin, mama. Kasi para daw makita niya. Mama's Remedy.
Oh, isa pa.
Charcoal.
Wa na gani, ma.
Ha?
Isa pa.
Wa na.
Nawala ng sakit? Uy, charcoal lang pala ka.
Wa na gani.
O, dali kay magkunik ta kay Papa. O, isa, isa pa, isa pa.
O, dali na. Isa na lang.
Wa na gani. Ang sakit.
Kaya mas pa mama, oh.
O, painumin mo na lang yan. Ipainom mo na sa kanya yan, mama. Nawala na ang sakit. Ang dali lang ba nawala? Charcoal lang palang katapat niyan. Ang dali lang nawala.
Ma, tama na gani.
Isa na lang. Isa na lang. O, dali.
Ayaw paghilak dira, anak. Ay! Sabi mo, bakit ka iiyak na nawala na pala?
O, isa pa.
Mama.
Isa pa gang. Kay para mawala na.
Isa pa.
Saging gani.
Baglatok sayang lab.
Asa man ta bakal saging ba?
Ito lang albujin.
Sige.
Gamay lang kay pas mga lata ang pagdaghanon nimo di man kaya ubuson. Mga isa lang ka kilo. Kay kamera ba nuwa diri. Tapos bakal kang lapok sudan unsa sudan nato?
Bakit ko gunani, ma?
Ay, dili masigkaw. Ano niyan? Patingin daw. Ah, pwede yan, pwede yan. Tinapay yan eh. Anong pangalan niyan?
Water tops.
Oh, ubusin mo na yan, charcoal. Dali lang pala nawala o charcoal lang palang katapat?
Isa pa gang, isa pa gang.
Nag-ano ka pa?
Tama na.
Sina bakil lang ito lang kay para makaw na makatuog.
Pagka ko.